At kung dati po ay payag si Senador Ronald Bato de la Rosa na makasama sa kulungan ng International Criminal Court or I C C si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ngayon ay pinag-iisipan na niyang magtago at huwag nang sumuko. Yan po ay kung sakali mag-issue na ang mga otoridad ng warrant of arrest laban sa kanya. Para sa senador, bakit siya susuko kung wala namang anyang hustisya sa Pilipinas? Ipinunto rin ni De La Rosa na hirap o hirap makalapit si Vice President Sara Duterte sa ama nitong nakadetene sa Scheveningen Prison ng I C C. Kaya paano raw niya makakasama ang dating Pangulo kung pareho naman sila nakakulong?
Well, kung wala tayong makita na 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 hustisya dito sa ating bansa, ah, uh, ba- ba- bakit ka bakit ka susuko? Di ba? Titingnan natin kung makakita, kung mayroong uh, makita natin may glimmer of hope na yung Supreme Court ay talagang uh, uh, kuwan siya, talagang uh, uh, panindigan niya yung kanyang pagiging uh, independent. Uh, at mayroon din ipapakitang uh, magtatayo din yung uh, Senado kung anong dapat din na uh, I will evaluate. As I have said, uh, I will cross the bridge when I get there. Mahirap man daw doon, mahirap man doon. Ultimo yung anak nga, hindi makalapit, hindi maka, hindi maka bisita ng basta-basta yung anak na si Vice President Sara. How much more kung ako na pareho lang kaming detainee, paano ako makapag-demand ng uh, time na para makasama doon o makiusap na pareho naman kaming detainee?
Isa rin sa kinukonsidera ng senador ay ang manatili sa loob ng Senado habang siya ay naghahanap ng legal remedies. Naniniwala niya siya na hindi siya palalayasin ni Senate President Francis Escudero.
Ako sa loob, wala naman siya magawa. Alam mo, sabihin, palayasin niya ako. Kung nandiyan ako sa loob. So, palayasin niya ako. Pag palayasin niya ako, then depende lang. Titingnan ko sitwasyon kung uh, lalayas ba ako o hindi. Uh, malak mag magandang kwan niya sa akin, uh, option. Dahil nga, hindi ka na pwedeng hulihin na baka diyan ka sa loob. At uh, dapat respetuhin nila yung uh, uh, Senate as an institution. So, maganda yun para sa akin.